Maluwag na yung puso ko, yung pakiramdam ko.
Ay, maluwag na yung puso mo. Pakinggan ko nga, Bray. Oh, thank you naman. O ano, kwento ka, Bray.
Oh.
Ay, speaking, uh, speaking po uh, about sa lola uh, nila Bryan, Bray. Sa mga nabasa ko message ay maraming napahanga. Kasi nga pala, nung nalaman ako din, nung na-realize ko, napakabata pa talaga ni Crystal.
Oo. Hmm.
Kaya pala, nung naglaba ka, nung pinaglaba mo ako, di ba tinanong kita, ngayon ka lang ba naglaba ng bata? Ay, pambata, sabi mo hindi, si Crystal. Doon ko na-realize, tapos sa mga nagbabasa ako ng message, na naglalaba ka talaga. Uh, syempre, bata pa si Crystal, hindi niya alam yun kung ano lahat ng ginawa mo, di ba? Para sa kanya, sa iba mong maliliit na kapatid. Di ba, Bri? Talaga, lahat yun, ikaw, ikaw nagpaligo din kay Crystal na maliit?
Ah, yung ako nabubuhay, oh, minsan.
Mm. Hindi ka lang pala utos, no? Hindi mo lang sila inuutusan.
Bata pa sila.
Mm, pero ngayon, malalaki na sila. Pwede, pwede mo na silang uh, mandu-manduhin para, syempre, para matuto, matuto.
Oo, pam oo, paminsan-minsan minamando ko. Tapos kailangan ko lang. Konti lang naman yung gagawain sa bahay.
Mm. Brian, sa pagpunta natin kila lola mo, anong anong naramdaman mo?
Hmm.
Uh, meron bang yung bang uh, ano mo sa sarili mo, nabuo ba? Uh, naging magaan ba yung pakiramdam mo? Uh, parang mas naging masaya ka para lahat natanggap mo na kung ano yung mga nararamdaman nyo sa, siyempre minsan meron tayo parang nararamdaman sa puso na ma, parang masikip or parang worried.
Na ano?
Ngayon ba naging parang maliwalas na sa iyong pakiramdam?
Oo. Hmm, medyo. Tagal na, twelve, ah, twelve years na rin yung lumipas eh. Saka yung importante, nagkita-kita kami, saka nagkasalo-salo. Maluwag na yung puso ko, yung pakiramdam ko.
Ay, maluwag na yung puso mo. Pakinggan ko nga, Bray. Oh, thank you naman. Yan, nagpakwan po kami ni Bryan. Sarap ba, Bryan, yung pakwan?
Yan, ang aking ano, ang aking baby. So, pinapanood lang po namin ni Bryan po yung uh, nung nagpunta kami kay Tek June na bahay. Ayan, kain tayo. Cheers tayo. Ay, may talong pala dito. Cheers!
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all.